Paano nakaligtas ang Lakers sa isang malatrahedyang laro laban sa Timberwolves? Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Kung sasabihin ko sa iyo na ang Lakers ay pangalawang pinakamahusay na defensive team sa buong buwan ng Pebrero, malamang hindi mo ako paniniwalaan. At ang mas nakakatakot pa, ngayon pa lang nagsisimulang gumanda ang kanilang opensa. May mga kahinaan ang roster na ito, oo, pero nakakahanap sila ng malikhaing paraan para manalo ng sunod-sunod. At laban sa Timberwolves? Oh, niluto sila ni J J. Ang Lakers ay pangalawang pinakamahusay na defensive team sa N B A sa buong buwan ng Pebrero. Pero ngayong gabi, kaharap nila si Ant, isang elite na banta sa perimeter na kayang magdulot ng maraming problema kapag nakalusot sa unang linya ng depensa. Mula pa lang sa simula, plano na ng Lakers na hayaan ang mga gaya ni Conley para mapalakas ang pangalawang linya ng depensa laban kay Edwards. Kaya nagsimula si Ant na gumamit ng step back bilang pangontra. Pero hindi lumihis ang L A sa kanilang game plan. Pilitin si Ant na ipasa ang bola kahit anong mangyari at hayaan ang iba niyang kakampi ang talunin ka. Tingnan kung paano nila siya pinapaligiran sa play na ito na humantong sa isang shot clock violation. Sa tulong ni Vando, halos hindi niya iniisip si DiVincenzo, tuloy lang sa pagbabantay. Tungkol naman kay Luka, ang paborito nating Slovenian, nawawala siya sa depensa, hindi makahanap ng babantayan pagkatapos ng mga mintis at hinahayaan si Conley na makuha ang offensive rebounds laban sa kanya. Pero mahusay ang Lakers sa pagbawi tuwing parang manok na pugot ang ulo ni Luka sa depensahan. At kahit may problema siya sa depensa, binawi naman niya ito sa kabilang dulo ng court. Si Luka ay isang maestro sa tight spaces, bihasa sa pagpapanatili ng kanyang dribble sa pagitan ng matataas na defenders para makabuo ng opensa. Tulad ng mga dakilang manlalaro bago siya, naglalaro siya sa sarili niyang bilis. At sa isolation, binabago niya ang defense, direksyon at ginagamit ang momentum ng depensa laban sa kanila bago tumira sa mid-range. Gayun din, binabago niya ang bilis upang iligaw at maiangat ang depensa sa kanyang pag-atake.
Kapag napatalon ka niya, wala ka nang magagawa kundi maging pagkain. At kapag hindi mo siya hinarangan sa offensive rebound, muli, pinili mong maging pagkain. Ang paraan kung paano pinarusahan ni Wonder Boy si DiVincenzo sa panonood lang ng bola ay isang obra maestra. At syempre, hindi magiging kumpleto ang laro ng Lakers nang walang paboritong full-court touchdown pass ni Luka kay LeBron. At tungkol kay LeBron, bukas ang bangko para sa hari sa laban na ito. Sa off-ball, ginawa niya ang lahat para hindi mapansin ni Luka si Klay Thompson. Kasama na rin ang pagbibigay ng kanyang katawan sa depensa. Sa hindi malamang dahilan, sinimulan ni Reaves ang laro sa pamamagitan ng pagdaan sa ilalim ng screen laban kay Mike Conley. At pinabayaran siya ng veterano para doon. Pero syempre, bumawi si A R fifteen sa pick and roll para sa logo three. thirty-three seventeen. sixteen-point lead ng Lakers sa pagtatapos ng unang quarter. Kahit wala si Luka sa loob, patuloy na nakakabuo ang Lakers ng malilinis at dekalidad na tira mula sa tres. Sa weak side, natanggap ni LeBron ang pasa mula kay Jordan Goodwin at agad na pinakawalan ang tira. Nakakatakot kung gaano kadali para sa kanila ang lumikha ng mga corner three. Sa kabilang banda, parang bumalik sa two thousand twenty championship run ang depensa ng Lakers kung saan ipinakita ni LeBron ang kanyang all-N B A level defense sa edad na forty. Gayunpaman, matibay din ang depensa ng Minnesota sa loob, pero ang kanilang perimeter defense ay isang trahedya. Goodwin for three at pumasok ito. At para mas lumala pa ang sitwasyon, parang bumalik si LeBron sa prime Ray Allen mode. At oo nga pala, kaya pa rin niyang gawin ito. Samantala, kapansin-pansin, ang hirap ng Timberwolves sa opensa. Pumasok sila sa laban na nasa ika twenty pwesto sa offensive rating. At hindi nagsisinungaling ang numerong iyon. Nabubuhay at namamatay sila sa tres, at ngayoy anim na talampakan ng nakalibing.
Patuloy na tinanggal ng L A ang kakayahan ni Ant na sumabog papunta sa rim, ganap siyang na-neutralize at napilitang tumira ng mahihirap at kontestadong tira. Pero hindi si Austin Reaves. Patay. Bagsak lahat ng upuan. Narito si Reaves. Isang three-level scorer, umatake ng may tiyaga, tinanggap ang contact at natapos pa rin ang tira. Ang kanyang mga injury, oh, itinira at pumasok. Isang natatanging galaw mula kay Austin. Nilampasan lang niya ang bantay gamit ang bilis. At pagkaramdam ng contact, agad siyang tumira at sinuwerte siya sa bounce mula sa board. Gayunpaman, nag-relax ang Lakers bago matapos ang quarter. Ang Timberwolves, na nanlalamig mula sa tres, biglang nakahanap ng ritmo. Fly by. Boy, napaliko niya si Dennis Smith at pumasok ang tres. Bumaba ang lamang sa eleven papasok sa halftime. Ito ang sinabi ni J J Redick nung in-interview siya ng courtside reporter. May mga naipasok silang tira. May ilang pick and roll coverages na hindi naging maayos. Minsan, nag-overhelp kami sa maling tao. Pero sa pangkalahatan, maganda ang unang kalahati. Binuo ng Lakers ang ikalawang kalahati na may parehong defensive game plan laban kay Anthony Edwards at epektibo pa rin ito. Kung magawa nilang paganahin si Naz Reid, mapipilitan ng Lakers na baguhin ang depensa. Patuloy nilang ipinapakita ang pangalawang bantay ng maaga, bumabara sa paint tuwing sinusubukang umatake ni Ant. At si Edwards, pilit lumulusot para sa tira. Patuloy namang nagdulot ng malaking problema si Austin Reaves sa depensa ng Minnesota. Dahil nakatutok kay Luka at LeBron, malaya niyang nagagawa ang gusto niya at palaging nakascore siya laban sa Timberwolves. Bagaman may pag-aalinlangan sa kakayahan ni Jaxson Hayes bilang defensive anchor, pero na-maintain pa rin niya ang kanyang depensa. Sinubukan niyang ihagis ang bola sa katawan ni Reid, pero sa mukha niya ito tumama. Sa kabilang banda, ang off-ball movement ng Lakers ay isang masterclass. Walang makashoot, gaya ng sabi mo at ipapaliwanag ko mamaya. Pero si Dennis Smith, pasok ang tres mula sa corner. Hindi tulad ng dati nilang third quarter woes, lumabas ang Lakers na matatag, itinaas ang lamang sa nineteen. Isa sa mga dahilan? Ang pick and roll nina Reaves at LeBron, kung saan si LeBron ang nakakakuha ng atensyon ng depensa at si Reaves ang umaangat para sa Rhythm three. Paano ito kokontrahin ng ibang teams? Mag-switch at malagay sa mismatch? Mag-blitz at hayaang basahin ni LeBron ang sitwasyon? Sa anumang paraan, talo sila. Pero nang akala ng lahat na kontrolado na ang laro, mas lumala ang sitwasyon ng Minnesota.
Nakakuha ng pangalawang technical si Anthony Edwards at na-eject. May technical foul siya, may technical foul siya! Oo, nagreklamo si Anthony pero ang pagkawala ng kanilang pangunahing scorer sa isang laban kung saan hirap na silang makabuo ng opensa, dapat ay naging matinding dagok iyon. Gayunpaman, kung may isang bagay na kailangan pang ayusin ng Lakers, ito ang kanilang depensibong rebounding. Katulad ng laban nila kontra Dallas, masyado nilang binibigyan ng maraming second chance opportunities ang kalaban. Kahit wala ang kanilang pangunahing sandata, nagawa pa ring umiskor ng Timberwolves. Pangatlo sila sa buong N B A sa aspetong ito. Tatlong sunod na malalalim na tira. Pagkatapos, nagkaroon din ng sariling dagok ang Lakers. Hindi na nakabalik si Rui Hachimura matapos magkaroon ng left knee strain. Isang posibleng malaking kawalan, lalo na sa papel niya bilang floor spacer at versatile defender. Pero sa kabila ng pagsubok, natapos pa rin ng Lakers ang quarter na may edeba puntos na kalamangan, patuloy na may kontrol habang papasok sa final frame. Sa pagsisimula ng ikaapat na quarter, lumipat ang Minnesota sa man-to-man defense matapos nilang mawasak ng Lakers off-ball movement. Pero hindi iyon naging sapat. Sa kabilang banda, ang Lakers ay walang Rui. Pinipilit ng L A ang Minnesota na kumuha ng mga tira na mahigpit na binabantayan. At sa kabilang dulo, ang two-man game nina LeBron at Reaves ay nananatiling matalas. Patuloy ang two-man game kay Austin. Ipapakawalan niya ang tira. Ang foul, ang foul! Muli na namang nabunyag ang sobrang pagtutok ng depensa ng Minnesota dahilan ng isa pang madaling alley-oop, isa pang lob kay Hayes. Gayunpaman, ang magulong turnover na ito ang naging punto kung saan nagsimulang lumipat ang momentum. Narito na sila, dalawa laban sa isa. Oh, bantay sa ibaba! Bantay, Terrence Shannon Junior Kita ang kanyang batang mga binti rito. Tingnan mo kung paano siya lumipad. Biglang-bigla ang dating ligtas na kalamangan ng Lakers ay bumaba na lang sa apat matapos ang eleven to zero run ng Wolves. Narito na ulit ang Minnesota. Si Janet Junior talagang binubutas lang ang depensa. McDaniels, huminto, tumira, pasok. Parang anim laban sa lima na ang laro ng Lakers ngayon. Matapos magmintis ng ten sunod-sunod na tira, sa wakas nag-init na rin si Luka. Sumalaksak, tinangkang tapusin, pasok, sa wakas, siyam o sampung sunod na mintis ang binuno niya bago niya naipasok iyon para sa isang three-point play.
Isang kinakailangang basket sa puntong iyon ng laro, nagising na muli si Luka Magic mula sa kanyang pagtulog. Si LeBron nasa ilalim, kailangan niya ng tulong. Nahanap niya si Luka para talunin ang oras. Pasok! Pasok! Tapos na! Iyan mismo si Luka, di ba? Anong tira yon? Saktong-sakto para talunin ang oras. Ewan ko kung paano niya nailabas iyon sa kamay niya. Sa kasamaang palad para sa Wolves, si Shannon Junior na lang ang natitirang maaasahan nilang scorer sa puntong iyon at ang foul trouble nila ang tuluyang pumigil sa kanilang pagbabalik sa laro. Isang nakakabahalang tanawin para sa mga tagahanga ng Lakers sa buong mundo ang makita si LeBron na hinahawakan ang kanyang hamstring. Mukhang na-hamstring si LeBron. Hinawakan niya ang kanyang hammy. Oo nga. Pero tulad ng buong karera niya, ininda lang niya ito at nagpatuloy sa laban. Susunod nilang laro ay laban sa Utah kung saan hindi siya makakalaro bukas kontra sa Jazz. LeBron umaatake papuntang basket. Pwede at gusto niya ito. Anim, lima, apat sa orasan. LeBron, nakuha niya. Umiikot na tira, pasok. Naiselyo ng Lakers ang panalo sa siyam na puntos at naiwasan ang sakuna sa dulo ng laro. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.